Minsan, akala mo safe ka dahil nakakandado ang mga pinto at bintana. Pero paano kung ang tunay na panganib ay yung hindi mo nakikita? Paano kung matagal na palang may mata sa dilim, nakamasid, nagmamanman at hinihintay lang ang tamang oras para lumapit? Ako si Ellie, twenty-eight years old, freelance graphic artist at nakatira mag-isa sa isang studio-type apartment sa Quezon City. Tahimik ang buhay ko, simple, walang masyadong drama. Pero isang gabi, may nangyari. Isang bagay na hindi ko inaasahan at mula noon, hindi na muling naging tahimik ang mundo ko. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng anonymous message sa Instagram. Walang profile pic, walang followers, pero ang unang message niya, "Ang ganda mo sa suot mong gray na hoodie kahapon." Napakunot noo ako. Wala akong post na naka-gray hoodie at hindi ako nag-upload ng kahit ano kahapon. Pero tama siya, gray hoodie ang suot ko noon habang bumibili ng takeout sa karinderya sa kanto. Minessage ko pabalik. "Sino ka?" Walang reply. Ni-seen lang. Kinabukasan, habang nasa tapat ako ng apartment ko, binati ako ng landlord ko, si Mang Romy. "May naghahanap pala sa'yo kahapon, Ellie." Lalaking matangkad, di ko naitanong ang pangalan. Nakaitim, kinilabutan ako. Sabi po ba niya kung bakit? Wala. Nakangiti lang. Tahimik. Sinubukan kong kalimutan. Baka delivery rider lang na nagkamali ng address. Pero sumunod na gabi habang nagtatrabaho ako sa laptop, may notification ulit. Galing sa parehong account. "Ang cute mo kapag nakasimangot." Tumingin ako sa paligid ng kwarto ko. Wala naman akong webcam na nakabukas. Lahat ng blind sarado. Pero kahit gaano kaingat, iba talaga ang kutob kapag alam mong may nagmamasid sa'yo. Tinext ko ang best friend kong si Thea. Sabi ko, "Baka may stalker ako." Sagot niya, "Baka trip-trip lang. Pero ingat ka, ha? Gusto mo dito ka muna sa bahay?" Tumanggi ako. Ayokong magmukhang paranoid. Pero nung sumunod na gabi, narinig ko ang tunog ng isang kamera mula sa bintana. Sumugod ako roon. Binuksan ko agad ang kurtina. Wala. Pero ramdam ko ang presensya. Yung parang malamig na hangin na biglang dumaan. Tiningnan ko ang paligid. Walang tao. Pero sa ilalim ng bintana ko, May isang origami, isang puting papel, nakatuping swan. Sa loob nito may sulat. Kahit saan ka pa tumingin, ako lang ang makakakita sa'yo ng totoo. Kinabahan na talaga ako. Mula noon naglagay na ako ng security camera. Pinalitan ko ang lock ng pinto. Iniiwasan ko na ang mag-isa sa gabi. Pero kahit anong gawin ko, tuloy pa rin ang mga mensahe. Iba-ibang account. Minsan may litrato ng likod ko habang nasa grocery. Minsan screenshot ng inbox ko na hindi ko pa nabubuksan. Isang beses nagising ako ng alas tres ng madaling araw. May naririnig akong kaluskos sa may kusina. Dahan-dahan akong bumangon. Kinuha ko ang baseball bat ko sa ilalim ng kama. Nilakasan ko ang loob kong lumapit. Wala akong nakita. Pero may iisang bakas ng putik sa tiles at may sulat sa salamin sa C R ko. Ginamitan ng lipstick ko. Alam mo bang ang bango mo habang natutulog? Doon na ako tuluyang nabaliw. Isinumbong ko na sa barangay, nagreport ako sa pulis. Pero kulang daw ang ebidensya. Wala raw C C T V na malinaw ang kuha. Ni hindi ko masabi kung sino siya. Maging ang landlord ko wala nang ibang nakita. Napagdesisyunan kong lumipat ng bahay. Sa tulong ni Thea, lumipat ako sa kondo malapit sa office niya. Mas mataas, mas secure, may guard sa baba. Akala ko tapos na. Akala ko ligtas na ako. Pero nung unang gabi ko roon, may dumating na sulat sa ilalim ng pintuan ko. Walang pangalan, walang envelope, isang note lang na ang nakasulat ay, "Namiss kita, huwag mo na akong iwan, Ellie." Paanong nalaman niya kung saan ako lumipat? Wala akong pinost, wala akong sinabihan maliban kay Thea. Sinabi ko kay Thea, tinawagan niya ako agad, galit na galit. Baka naman may namboboso lang, baka hindi talaga stalker yan. Pero ilang araw matapos yon, nawala si Thea. Walang sumasagot sa phone niya. Hindi siya pumasok sa trabaho. Kahit ang pamilya niya hindi alam kung nasaan siya. At isang gabi, may bagong mensahe sa akin. Nagsinungaling siya sa'yo. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo na siya maririnig ulit. Kinabukasan, dumating ang isang sulat sa police station na may coordinates. Tinunton nila iyon. Isang abandonadong bahay sa may Rizal. Sa basement, natagpuan si Thea, nakatali, wala nang buhay. At sa isang dingding, may daan-daang litrato ko mula pa noong college. Mula sa mga party na hindi ko alam may nagpipicture, sa mga biyahe, sa mga tulog ko, sa loob ng kwarto ko, at sa gitna ng dingding, isang larawan ko at ni Thea nung nagbakasyon kami sa Tagaytay. May bilog sa mukha ko at isang malaking mean na pula.
Hindi na kami nagawang iligtas si Tia, pero natunton nila ang lalaking may kasalanan. Ang pangalan niya, Rafael. Kaklase ko raw nung first year college. Hindi ko na maalala. Tahimik lang daw siya noon, mahiyain. Laging nasa dulo ng classroom. Hindi ko raw siya pinapansin. Pero sa utak niya, naging kanya na ako. At simula pa noon, sinundan na niya ako. Gumawa siya ng daan-daang fake accounts. Nagtrabaho siya bilang janitor sa tapat ng dati kong apartment. Pati yung guard sa building, bayaran niya. Ngayon hawak na siya ng mga pulis. Pero hindi nawawala ang takot. Hindi nawawala ang pakiramdam na may mga matang nanonood sa dilim. Dahil kahit nakakulong na siya, may mga sulat pa ring dumadating. Mga litrato. Mga mensaheng paulit-ulit lang ang sinasabi. Kung may nararanasan kang katulad nito, huwag mo nang balewalain. Huwag mong sabihing baka guni-guni lang. Dahil minsan ang pinakamalalang halimaw ay yung may mukha at may pangalan. Ikaw, sa tingin mo, ilang beses ka nang sinundan na hindi mo alam?